Pamilya ang sentro ng pananampalataya sa isinagawang Family and Evangelistic Seminar sa Oriental Mindoro. Sa temang Kay Jesus May Pag-asa, Ako at ang Aking Pamilya, dinala sa mas malalim na koneksyon sa Diyos ang bawat miyembro ng tahanan. Isang paalalang ang pagbabago ay nagsisimula sa loob ng pamilya. Alamin ang kaganapan, balitang may pag-asa ni Jeren Latombo.
Abutin ang bawat pamilya at maipadama sa kanila ang pag-ibig at pag-asa na mula sa Panginoon. Iyan ang naging layunin ng isinasagawang Pastor's Crusade sa Sitio Pabahay, Barangay Tigihan, Pola, Oriental, Mindoro. Bago pa man lumubog ang araw, unti-unti nang nagtitipon ang mga mamamayan ng Barangay Tigihan sa evacuation center ng kanilang sitio upang makinig sa mga lekturang nakatalaga para sa gabi-gabing pangangaral. Sa inisyatibo ng mga kapatiran ng Central Oriental Mindoro District, kasama ng kanilang District Pastor, Pastor Raymond Famarin, opisyal na sinimulan ang gawain noong ikalabing tatlo ng Hulyo, taong kasalukuyan.
Isa sa mga layunin nito ay maabot ang bawat pamilya kahit saan pa mang lugar kagaya dito sa kabundukan ng Barangay Tigihan at maipadama sa kanila ang pag-ibig at pag-asa mula sa ating Panginoon. Pangalawa ay ang ma-involve ang lahat ng kaanib ng iglesia para sa paglilingkod bilang pagtugon sa dakilang komisyon na ibinigay ng Diyos at magamit ang kanilang mga talento para sa mga paghahanda ng marami pang mga tao sa pagbabalik ng ating Panginoong Diyos.
Sa ilalim ng temang Kay Jesus, May Pag-asa Ako at ang Aking Buong Pamilya, sinisimulan ang serbisyo sa ganap na alas sais ng hapon at nagtatapos ganap na alas otso ng gabi, kung saan nagkakaroon ng pag-aawitan at pagbabahagi ng mga Bible stories para sa mga bata. Kasunod nito ay nagbabahagi naman ng mga lekturang pangkalusugan at mga lekturang may pag-asa mula sa Panginoon, partikular para sa mga magulang na matamang nakikinig kasama ang mga kapatiran.
Ako'y nagagalak at laking pasasalamat at mas gumaan ho ang aking uh, pag-uunawa at pakiramdam sa mga utos ng Diyos. At ako'y natutuwa rin at nai-share ko po sa aking pamilya at naliliwanagan rin sila kung ano ang mga utos ng Panginoon sa atin.
Mula rito, kasama ang mga panalangin at suporta ng mga kapatiran, inaasahan na sa pamamagitan ng mga ganitong gawain, mas darami pa ang mga pamilyang magpapasakop at sama-samang maglilingkod sa ikaluluwalhati ng ating Panginoon.
Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula sa Central Oriental Mindoro District, Mindoro Island Mission. Ako po si Jeren Latombo, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.